Ang dinitang yung ano.
Luway biha, malulugadan ka.
14 ba sukat na yan? Ay, 12 pala, ano?
Luway lang ha, pag-aalala ko sa'yo, sobra-sobra.
14 piraso lang pala yan. Kala ko yung 14 sukat. 12 pala yan.
Kung hindi mo sa isip sa puso, nasa iyan.
Oo. Good morning, good morning, good morning. Ayan. Dinating na yung yero. Ilang piraso ba to? Maganda rin siya. Makapal din siya, ano? Makapal siya. Maganda yung yero na ito, makapal. Kaya pala
Oh my God! Wow!
650 ang halaga niya.
Mahal talaga yan, may kulay na kasi.
Oo, yung color.
A few moments later.
Kasi pag ordinary kasi yung maninipis. Yung ano, yung hindi ganyan, maninipis yun.
Pag pinakuha mo pati nagising.
Oo, napupunit. Eh, makapal siya. Maganda, maganda siyang ano. Hindi yung hollow blocks, 60, 40 pag kulang.
Mga lublak pa, ang ano, nagkakabibiak mga hollow block, ang lambot.
Ha? Hindi pa gaano na ano, no?
Mapunta ka doon, Bolo.
Mamaya.
Tinatawag, tanong ka kung mapunta ka daw sa bulo. At maano daw laghari, bakal.
Oo. Dami pa pala. Yan, 60 piraso pa lang yung hollow blocks. Kunti. Hindi pa naman. Kulang-kulang pala sila dyan sa ano, sa mga gamit.
Isa-isa.
Puntahan ko na lang yung mga yun.
Malilimutin pa naman yan. Ayusin yung pagtugon. Naghari sa bakal.
Ayo, di na yata, ano.
Malilimutin yan.
Lumiliis na, no? Wala na ano niya.
Maana.
Wala nang talim niya.
Tubig ko, nakalimutan ko.
Yan, sinasabi na.
<laughs>
Tayo. Huwag mo nang alisin kasi yung tubig.
Punta muna ako dun sa gulo. Yun guys, punta muna ako sa hardware. At yung hollow blocks ay kulang. Na diniliver.
Ang trabaho. Kaya dahil ano pang atin eh, ang pandingding ano.
Yan. Yung Hardiflex. Wala pa.
Tapos, ano pang kulang?
Ha?
Ano pang kulang? Yun na lang. Buhangin, hollow block.
Hardiflex. Yung kahoy pa. At maano pa sa ano, sa sponsor. Kailangan maano pa mamaya yan.
Sabi ko, i-text mo daw si Kuya Jose mo, ano, deliver ang ano. Kasi inapos nagtanong ka kung nandiyan na
Niliver kahapon pala pero kulang naman.
Kulang naman. Hinatid yan kahapon bago pag-alis mo may pagdating.
Oh.
Saan ba na ako ito? Sa bulo lang?
Bulo lang.
Diyan sa bulo.
Wari ko, nagaling pa silang dait at yan, yero galing dait ay, di ba may kasabay na ano, yung bakal na ano.
Oo.
Anong hardware ini?
Kay ano? Kay Stansar ah?
Tasan?
Oo.
Kasa.
Ay, kay Tasan. Lapit ba doon yung kila ano? Kila Nanay Rosario?
Wala dito na sa ano, Purok 5, malayo na yung ano.
Yun nga.
Yung karang Nanay Rosario yung bulag, unahan pa dito lang. Pero ano ngayon ang patay nasa ano, simbahan dyan.
Oh.
Nakita mo, pagdaan.
Hindi, hindi.
Nagdaan. Yung nasa simbahan sa Ermita.